Hello po sa inyo lahat mga kapatid at mga kaibigan. Tayo po ay nagbabalik sa atin pong pagre-repasa ng leksyon. Ang atin pong leksyon ngayon ay nasa Aralin 8 na. At kung kayo po ay nanonood ngayon, marahil kayo po ay naghahanda para sa araw ng Sabado, ano? November 22. At nais ko pong ibahagi sa inyo itong atin pong outline ng lesson na atin pong papasadahan para maging mas masaya at mas dynamic, interactive po yung inyong lesson review ngayong darating na Sabado. Nais ko pong pasalamatan kayo sa inyo pong pag subaybay at pagsuporta dito po sa atin pong programa. Ito po ang Pinoy Sabbath School at nais ko pong ibahagi sa inyo ang outline ng atin pong leksyon. Ang atin pong talatang saulohin ay makikita sa Hebreo 13 verse 7. Ang sabi po sa Tagalog ay, "Alalahanin ninyo ang mga namumuno sa inyo, silang nagsalita sa inyo ng salita ng Diyos. Tingnan ninyo ang kinalabasan ng kanilang pamumuhay, tularan ninyo ang kanilang pananampalataya." Ayan. So, ito po yung dapat natin na-memorize ngayong isang linggo. Ayan. Ang ating aralin sa linggong ito ay tungkol po sa dalawang bayani na sina Josue at Caleb. Siguro kung babalikan natin itong leksyon natin sa isang linggo, matututunan natin kung paano ba talaga sila naging bayani. At gaya ng ilang mga bayani, meron silang mga magagandang katangian na dapat nating gayahin, dapat nating matutunan din at maangkin. So, yun ang atin pong papasadahan, no? Babalikan natin. At hopefully, magkaroon tayo ng magandang discussion ngayong darating na Sabado kasama po ng ating mga care groups. Okay? Simulan po natin sa araw ng Linggo. Ngunit bago tayo po magsimula, tayo po muna ay manalangin.
Ama naming banal na nasa langit, sa oras na ito, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa isa na namang panahon na kami makakapag-review ng amin pong lesson sa linggong ito. Amin pong hinihiling na inyo kaming pangunahan, gabayan kami ng banal na Espiritu upang maalala namin ang mga leksyon na aming natutunan at ito'y aming maibahagi sa aming po mga kasama, kapatiran sa Sabado. At ito po ay magpatibay ng aming pananampalataya sa inyo, gaya ng aming pag-aaralan na ang buhay nila Josue at Caleb. Salamat, Ama, sa inyong pagdinig sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. Sa linggo, ang pamagat ng atin pong lesson ay katapatan. Paano nga ba ipinakita ni Caleb ang kanyang katapatan sa Panginoon? Itong unang bahagi, kasi hinati ito sa dalawa, ay patungkol kay Caleb. At sinasabi nga na si Caleb ay isang tapat sa Panginoon. Gaya ng kanyang pangalan na ang ibig sabihin ay aso, hindi dahil siya ay mukhang aso, <laughs> kundi siya po ay tapat gaya ng, o may extraordinary siyang katapatan gaya ng isang aso na tapat. Ayan. So, kung ating tatanungin yung ating mga kasama, no? Papaano ba ipinahayag sa kanila ng leksyon ang katapatan ni Caleb? Papaano siya naging matapat? Isa na dito ang halimbawa yung sinabi sa Bilang chapter 14 verse 10 na naging matibay siya sa kanyang posisyon na masasakop nila ang Jericho, no? Tapat siya sa kanyang paninindigan na ang Diyos ay patuloy na magbibigay sa kanila ng pagtatagumpay. Matatalo nila kahit yung mga matatapang at malalaki pang mga higante. Ayan. So, dumating sa punto na, 'di ba, parang hindi naniwala yung mga Israelita sa kanya at parang gusto pa silang batuhin. Pero sa kabila ng sitwasyon na yon, ay nanatili pa rin silang matibay or matatag sa kanila pong pananampalataya sa Panginoon na sila ililigtas at bibigyan ng pagtatagumpay ng Diyos. Ayan. So, kung atin pong papansinin itong araw, itong leksyon natin sa araw ng linggo, ay binibigyan ito tayo ng halimbawa para panatilihin natin ang pananampalataya natin sa Diyos. Anuman yung mga posibleng mangyari sa atin at Anuman ang mga karanasan natin, maaari tayo o dapat tayong manatiling tapat or nananampalataya sa Diyos dahil siya lang yung kayang gumawa ng mga imposible. Nagiging posible yon sa Panginoon. Okay? So, yung mga imposible para sa atin, nagiging posible para sa ating Panginoon. So, kung tayo lang ay maging tapat sa Kanya, matatanggap natin o mararanasan natin yon. Gaya din ng naranasan nila Caleb. Okay? Sa araw naman ng Lunes, ang pamagat po ay ibigay mo sa akin ang lupaing maburol. Ito request po ni Caleb. No? Tungkol ito naman sa pagsunod sa Panginoon ng buo. Minsan kasi may mga tao na sumusunod yan sa Panginoon pero parang hati, you know, mayroong reservation. Ayan. Pero si Caleb, ang pagsunod niya sa Panginoon ay talagang buo. Buong buhay kanyang itinalaga sa Panginoon. Buong pagtitiwala, buong pananampalataya ay ginawa niya. So yung pagsunod ni Caleb ay talagang totally naging tapat siya, naging masunurin siya. So, paano ba nga ba natin gagawin yon? Paano ba ginawa ni Caleb? Yan, pwede natin tanungin ito sa ating mga kasama. Pwede nilang i-explain yon. Maring magbigay din tayo ng hint, no? Magbigay din tayo ng paunang sagot. Dahil isa sa mga halimbawa dyan, yung kanyang pagsunod ay yung kanyang pag-claim nung pangako na sabi sa kanya, 'di ba, kung ano yung matatapakan niya doon sa pagsisiyasat pa lang ay magiging kanya na. So, imagine niyo po, 85 years old na ng panahon na ito si Caleb. Mababasa natin yan sa Joshua chapter 14 verse 10, no? Napakatanda na pero talagang sinunod niya yung payo sa kanya, yung tagubilin sa kanya na kung ano yung gusto niyang maangkin, tapakan niya at i-claim niya. Kaya nangyari po yun. Ginawa niya talaga. Bagaman siya ay matanda na, ay malakas pa ang kanyang katawan, malakas pa ang kanyang isip at hindi nagmaliw o hindi kumupas yung kanyang pananampalataya. Kaya natanggap talaga niya yung pangako ng Diyos sa kanya. Ayan. Kung ating pagbubulay-bulayan, pwede niyo pong itanong ito sa grupo ninyo, sa care group. Merong mga kompromiso or may mga hadlang, marahil yan ay takot, o galit, or nadaya lang talaga tayo. No? Pwede tayong mahadlangan ng mga bagay na yan para huwag nating ibigay ang buong pagsunod sa Diyos. No? Ano-ano kaya yung mga kompromisong yan? Yung mga maliliit lang, marahil na bagay, pero Hindi yan nakakatulong, bagkus nakakahadlang pa sa ating pagsunod ng buo sa ating Panginoon. So, pag-usapan niyo po yan. Magandang pag-usapan natin yan. Martes. Dako po tayo sa araw ng Martes. Ang sabi po dito, ang pamagat ay ang kapangyarihan ng halimbawa. Ayan. So, tayo po, ayon sa aking nabasa, meron pa, kahit para napakamahiyain natin, meron at meron tayong naiimpluwensyahan na iba. Yung ating halimbawa, mabuti man ito o hindi, ay nakakaapekto sa iba. So, dapat talagang pagbutihan natin, ano? Si Caleb, ang kanyang kabutihan, ang kanyang pananampalataya ay dapat maipasa. At naipasa nga niya ito, no? Kanino kaya? Naghanap siya ng leader na pwede ring mahanapan niya or dapat merong angkin na pananampalatayang gaya niya. At syempre, sabi ng ating lesson, sabi sa Bible ay isa sa kanyang nakita o ang nakita niya na maaaring humalili sa kanya at nagpo-possess or umaangkin din ng pananampalataya na gaya niya. Kumbaga yung kanyang halimbawa ay nakita sa isang tao, nakita niya sa kanyang pamangkin na si Othniel. Okay? At gaya nga ng alam natin na kinwento sa Bible na si Othniel ang kumasa sa hamon, no? Si Othniel ay tumugon sa kanyang hamon na kung sino makakatalo, makakubkob ng isang napakalaking syudad na mayroong malalaking mga higante o mga mandirigma at masakop iyon ay ipapakasal sa kanyang anak na si Aksa. At yun nga ang natanggap ni Othniel. Yun ang nagawa ni Othniel at natanggap niya. Kaya kung mapapansin din natin dito sa lesson na ito, binanggit din kung paano si Aksa na kanyang anak ay nakitaan din ng ganun ding pananampalataya. Meron ding magandang kalooban gaya ng kanyang ama na si Caleb. So, naging partner siya na magaling ni Othniel at si Othniel po ang kauna-unahang naging hukom dito, doon po sa Israel. So, napakaganda po, no, ng ipinakita ni Othniel. Siya yung nakamana ng kumbaga hindi lang ng leadership kundi ng magandang katangian ni Caleb bilang leader. Ngayon, kung ating babalik rin naman sa ating side, paano naman natin ipapasa yung ating pananampalataya sa ating mga anak o sa mga bagong henerasyon? Alam natin ngayon, yung mga kabataan, di ba? Iba na yung kanilang kinawiwilihan. Marahil marami ay virtual na ng mga laro, buhay, o ano-ano pa man.
Ngunit, paano natin ipapahayag sa kanila or ipapakita or ipapasa sa kanila ang ating pananampalataya? Yan, marahil marami kayong sagot dyan, kaya nais pa nating hintayin yan. No? Atin pong i-share natin yan at pag-usapan natin yan pagdating na ngayong Sabado sa atin pong lesson. Dako naman po tayo sa Miyerkules. Dito sa Miyerkules, ang pamagat ng ating lesson ay mapagpakumbabang bayani. Sino naman ito? Ito ay patungkol na kay Josue, no? Hindi na po kay Caleb. Si Josue ay napatunayang masunurin. Magiting siya, tapat, matulungin, at mapagmahal sa mga bagay ng Diyos. Kumbaga, napakamakadiyos talaga ni Josue. Ayon ito sa Exodus 33 verse 11. Ngayon, napansin natin na sinabi dito sa aklat niya na nagpahuli siya sa hatian, no? Kumbaga, kung ano yung matira sa kanya na lupa ay nahuli siya. Napakaganda itong katangian na ito, no? May kilala akong pastor na ganito ang kanyang katangian, napaka mapagpakumbaba, no? Itong pagpapahuli niya sa pagtanggap ng pamanang lupa sa Diyos ay may implikasyon ito na maganda. No? Ano kaya ang implikasyon nito? Ano kaya ang kahulugan nito ng pagpapahuli niya sa pagtanggap ng mana? So, pwede po ninyong pag-usapan din ito. Alam niyo ba na ang naging mana ni Josue ay isang syudad na malapit sa Shiloh, at ito yung lugar kung saan itinayo ang sanktuaryo. No, napakaganda na doon pa sa lugar niya na itayo ang sanktuaryo kung saan ang Diyos ay maaari nilang makausap, ang Diyos ay maaari nilang sambahin at makasama ng personal. Ayan. Ano ang matututunan naman natin sa halimbawa na ito ni Josue? Siguro marami kayong i-share din, no? I-share ninyo. At kung ano yung natutunan ninyo sa ginawa ni Josue sa isang senaryo na ito, so sa panahong ito ng kanyang pagpapakumbaba. Una ay siguro para sa akin yung pag-unawa. Na naunawaan niya ang kahalagahan ng pagpapakumbaba, at sa halip na magreklamo siya kasi baka maano siya, o kaya sabihin niya, bakit itong maliit leader ako, dapat Una ako, tapos itong pinakamagandang lupa ang dapat ibigay sa akin. Pero sa kanya, kung ano yung natira, hindi siya nagreklamo. No? Nagtiwala siya sa halip. Sa halip na magreklamo, nagtiwala siya sa Panginoon at nagpasakop siya sa kanyang plano. Napakaganda, no? So, mahalaga na mabuhay tayo ng malapit sa Panginoon at mahalaga din na tayo ay magkaroon ng lubusang pagtitiwala sa Panginoon. Ano man ang ating maging kalagayan. Yan, kaya napakaganda rin itong ipinakita ni Josue, no? Yung pagtitiwala sa Panginoon. Ito palang pagtitiwala sa Panginoon, nagbubunga ito ng pagpapakumbaba or kababaang loob, gaya ni Josue. Ayan. So sa huli mga kapatid, sa Huwebes, ang pamagat naman nito ay binago ng pagninilay. Ano ba yung pagninilay? Pagbubulay-bulay ang atin pong pakikipag-ugnayan sa Diyos, pagbubulay-bulay sa kanyang banal na salita, sa kanyang kwento, sa kanyang mga lingkod na naikwento sa Biblia. Kaya nga, inaanyayahan tayo dito ng Biblia na pagmasdan natin, pagbulay-bulayan, isipin natin or pag-isipan natin ang mga halimbawa na ibinigay nitong mga bayani sa Biblia, gaya ni na Josue at ni Caleb. At siyempre, ang pinakadakila nating halimbawa dito si Jesus. Papaano ba sila nagbibigay sa atin ng magandang halimbawa? At ano ba ang maidudulot ng kanilang halimbawa sa atin, ng kanilang kwento, ng kanilang buhay sa ating buhay? Papaano tayo dapat maapektuhan at papaano dapat tayo makapakinabang? Ayan. So magandang pag-usapan ninyo po ito, no? Maganda nating pagnilay-nilayan at i-share naman natin sa ating mga kasama para sila rin ay ma-encourage at mapasigla sa tama or magabayan sa tamang desisyon ng pagsunod sa ating Panginoon o espiritual na pamumuhay. Sabi dito sa ating lesson, sa pagninilay-nilay natin sa buhay ni Caleb, ni Josue at ni Jesus, ay matututunan nating magtiwala sa Diyos gaya nila. Tama po yun. Una, dapat talaga yung pagtitiwala. Kasi ngayon parang dami ng mga mandaraya, no? Maraming mga deception. Kaya parang bihira na lang sa atin yung nagtitiwala talaga ng lubos, mayroon ng reservation. Kaya tuloy, kahit sa mga kapatiran natin, kahit sa iglesia, meron tayong reservation. Pero dapat sa Panginoon, lalo't higit, huwag tayong magkaroon ng reservation. Nandun yung pagtitiwala natin. Siguro, dagdag natin i-discuss kung paano tayo magkaroon ng mas malalim pa o matibay pang pagtitiwala sa Panginoon. At isa na doon yung pagninilay-nilay or pagbubulay-bulay natin ng mga buhay nila Caleb, Joshua, ni Jesus, at nung iba pang mga heroes of faith dito sa Biblia. Ayan. So, hindi lang yung pagtitiwala ang matututunan natin sa kanilang buhay, yung pagpapakumbaba, di ba? Pagbibigay ng patotoo ng katotohanan na may katapatan, yung pagtatapat. Ayan. So, napakahalaga po iyon, mga kapatid. No? Papaano ba tayo mababago ng pagbubulay-bulay na ito, yung atin pong pagbabasa ng salita ng Panginoon, yung mga kwento ng katapatan, kababaan, at pananampalataya ng mga lingkod ng Panginoon dito sa Biblia. Yan ang pwede natin pag-usapan din, no, sa ating leksyon. Kaya, for sure, meron po yung effect sa or epekto sa atin pong buhay. Pag pinagbulay-bulayan natin, mababago talaga tayo, no? Sa kabutihan, patungo sa kabutihan or magagaya natin yung mga katangian na ating pinagbubulay-bulayan. Habang ating binabasa yan, inaalam, pinag-uusapan, nadidevelop kasi napapamahal tayo doon sa bagay na yun hanggang nagagaya natin, nababago tayo. Okay? So, ganun po yung dynamics na gusto ng Panginoon na maranasan natin. No? Habang ating pinag-aaralan yung salita ng Panginoon, nababago tayo. Lalo na po yung buhay ni Kristo, pag atin po yung pinagbubulay-bulayan, nababago tayo. Okay? So, dito na po nagtatapos yung ating lesson. Sabi po sa panghuli ay meron tanong dito, nais mo rin ba na maging kagaya nila Josue at Caleb sa kanilang pananampalataya, sa kanilang pagsulong sa gawain o sa inyong pagsulong sa gawain ng Diyos ay maging kagaya nyo rin sila Josue, sila Caleb na naging matapat, walang takot, hindi sila naging makasarili. Gusto nyo bang maging ganun din? Siyempre, nais ng Panginoon na ibigay din niyang mga katangian niya sa atin kung tayo ay patuloy na magiging masunurin sa kanyang mga tagubilin. At hilingin po natin yan sa Banal na Espiritu na tulungan tayong magawa ito. Siguradong matatanggap po natin ito. Pagpalain po tayo ng Panginoon at maraming salamat sa inyo pong pag-join sa atin pong review. At pag-aralan po muli natin ang ating leksyon sa susunod na linggo, no? Ang pamagat po ay mga tagapagmana ng pangako at mga bilanggo ng pag-asa. Yan po. Pagpalain po tayo ng Panginoon at maraming salamat.